바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라 순간에 falling down 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐.
Alam po ba ninyo, bukod sa gamot sa sakit ang ibang halamang gamot pinakamabisa din pala makaakit ng pera, swerte at kasaganahan, lalo na kung meron tayo nito sa bahay. Mga herbs para sa swerte, kaunlaran, at pera. Herb para sa swerte. Isaalang-alang ang iyong sarili ng isang bit ng isang berdeng swerte. Anuman ang iyong pagnanais, sigurado kaming mayroong isang halamang gamot na makakatulong. Ang mga halaman ay nagko-convert ng solar energy na kanilang natatanggap sa mga sustansya na maaari nating kainin. Nang hindi mo namamalayan, nalampasan mo na ang lahat ng uri ng mga mahiwagang halaman na maaaring magamit upang madagdagan ang iyong swerte, kasaganaan, at lahat ng nasa pagitan. Oras na para matutunan mong gamitin ang lahat para sa iyong kalamangan. Ang tanong ay, aling mga halamang gamot ang maaari mong gamitin para sa layuning ito? Well, hindi na kailangang mag-alala. Nag-compile kami ng listahan ng 10 na tutulong sa iyo na makamit ang kalusugan, kayamanan, at kaligayahan. Bago tayo magsimula, isang tala lamang ng babala, laging mag-ingat kapag gumagamit ka ng mga halamang gamot. Kung hindi ka lubos na sigurado tungkol sa mga nakakain na katangian ng halaman, huwag mo itong kainin. Maliban doon, napakaraming green magic na naghihintay sa iyo. Kaya, nang walang karagdagang ado, talakayin natin ang mga halamang gamot na magbibigay daan sa iyo upang makakuha ng pera, magdala ng swerte, at mapahusay ang kaunlaran. Narito ang ilang mga highlight ng ilan sa mga halamang gamot para sa swerte, kasaganaan, at pera. Isang aloe. Ito ay isang tanyag na halamang gamot na ginamit sa loob ng libu-libong taon. Ang aloe ay isang uri ng makatas na halaman na nagmula sa rehiyon ng Mediterranean. Maraming tao ang naniniwala na ang pag-iingat ng halamang aloe sa bahay ay nakakatulong upang makaakit ng positibong enerhiya at makaiwas sa malas. Sa ilang bahagi ng mundo, ang aloe herb ay itinuturing din na simbolo ng kapayapaan at kasaganaan. Ang aloe ay karaniwang isinasabit sa mga pintuan at bahay sa Afrika upang magdala ng magandang kasaganaan at kaligayahan. Gayun din, ang aloe ay ginagamit sa tradisyonal na gamot sa India para sa mga sakit sa balat, paninigas ng dumi, impeksyon, at worm infestation, at bilang natural na lunas para sa colic.
Tip sa Feng Shui, inirerekomenda na maglagay ng halaman ng aloe vera malapit sa iyong computer o anumang electronic device kung nagtatrabaho ka mula sa bahay. Makakatulong ito na mabawasan ang electromagnetic radiation at lumikha ng maayos na kapaligiran sa trabaho. Iminumungkahi din na ilagay ito sa silangang bahagi ng iyong tahanan o opisina, dahil pinaniniwalaan itong nakakaakit ng positibong enerhiya, na nagtataguyod ng kalusugan at kasaganaan. Dalawang acorn. Ang acorn ay ang nut ng isang puno ng oak o isa sa mga karaniwang kamag-anak nito sa Lithocarpus o Quercus genera. Ang mga nakamamanghang puno ng oak ay pinahahalagahan para sa kanilang hitsura at matibay na kahoy at kadalasang matatagpuan sa Northern Hemisphere. Maaaring gamitin ang acorn sa mga spells para sa proteksyon, good luck, personal na kapangyarihan, at karunungan. Halimbawa, ang mga katutubong Amerikano ay nagkaroon din ng matinding paggalang sa mga acorn, at ginamit nila ang mga ito sa paggawa ng iba't ibang gamot at mga bagay na pangseremonya. Sa ngayon, ang mga acorn ay nauugnay pa rin sa swerte sa maraming bahagi ng mundo, at kadalasang ibinibigay ang mga ito bilang mga regalo sa mga kasalan at iba pang espesyal na okasyon. Mga tip. Isa sa mga pinakasimpleng paraan ng paggamit ng acorn para sa swerte ay ang pagdadala nito sa iyong bulsa o pitaka. Maaari mo ring idagdag ito sa isang charm bag o amulet para mapahusay ang kapangyarihan nito. Ang pagsusuot ng mga alahas ng acorn tulad ng mga kwintas, pulseras, o hikaw ay maaaring magdulot ng kasaganaan at swerte. Ito ay pinaniniwalaan na ang simbolo ng acorn ay gumaganap bilang isang palaging paalala na magtiyaga at lumakas. Maghawak ng acorn sa panahon ng pagmumuni-muni upang ipakita ang kasaganaan at swerte. Isipin ang iyong mga layunin at ang acorn na tumutulong upang maisakatuparan ang mga ito. Maglagay ng mga acorn sa paligid ng iyong tahanan bilang mga dekorasyon, lalo na sa mga lugar kung saan nais mong makaakit ng kayamanan at kasaganaan. Maaari silang magamit sa mga mangkok, florera, o bilang bahagi ng isang centerpiece. Tatlong luya. Ang luya ay binanggit sa sinaunang tekstong Indian na Kama Sutra gayon din ng mga Intsik at Indian. Ito ay malapit na nauugnay sa cardamom, turmeric, at galangal at kabilang sa pamilyang Zingiberaceae. Ang luya ay maaaring itanim sa buong taon, ngunit ang pinakamahusay na oras para sa pagtatanim ng luya ay sa pagtatapos ng taglamig at unang bahagi ng tagsibol. Maaari itong magamit upang mapabuti ang kahalayan at pagmamahal at upang makaakit ng swerte at tagumpay. Matagal nang ginagamit ang luya bilang pangunahing sangkap sa mga magic potion at anting-anting, at sinasabing ang mga katangian ng pag-init nito ay makakatulong upang maiwasan ang negatibong enerhiya.
Sa Ayurveda, ito ay kinikilala bilang isang nakapagpapagaling na pampalasa, na maaaring maiwasan ang pagkahilo, bawasan ang pananakit ng kasukasuan, at mapabuti ang panunaw. Sa ilang mga kultura, ang luya ay ginagamit sa mga spells at charms na nilalayong makaakit ng yaman at kasaganaan. Maaaring kabilang dito ang pagdadala ng isang piraso ng ugat ng luya sa isang charm bag o paggamit ng powdered ginger sa candle magic. 4 na rosemary. Katutubo sa rehiyon ng Mediteraneo, ito ay isa sa mga madalas na matatagpuang mga halamang gamot sa isang rack ng pampalasa. Ang rosemary ay karaniwang inihahanda bilang pinatuyong pulbos na katas o isang buong tuyo na damo, habang ang mga likidong extract at tsaa ay ginawa mula sa tuyo o sariwang dahon. Ang rosemary, botanical name Rosmarinus officinalis, ay itinuturing na sagrado ng mga sinaunang Greeks, Egyptian, Romans, at Hebrews, at noong panahon ng medieval, ito ay itinuring na tumutubo lamang sa mga hardin ng mga matuwid. Ang damong ito ay maaaring gamitin para sa proteksyon, pagpapagaling, pag-ibig, paglilinis, lakas, kalinawan ng isip, at memorya. Halimbawa, sa sinaunang Greece, ang mga mag-aaral ay maglalagay ng mga sanga ng rosemary sa kanilang buhok habang nag-aaral para sa mga pagsusulit. Ang damo ay madalas ding ginagamit sa mga spells ng pag-ibig, dahil ito ay naisip na magsulong ng katapatan at pagsinta. Tip: magdala ng isang sprig ng rosemary o isang maliit na sachet ng tuyo na rosemary sa iyong bulsa o pitaka. Ito ay naisip na makaakit ng swerte at kaunlaran saan ka man magpunta.